Noong 1993, muling ipuprosesyon sa ilog ang pagoda ng Bocaue, Bulacan. Mas mahigpit na safety measures daw ang ipatutupad nila ngayon. Makibalita tayo kay GMA News Stringer Romel Ramos. Romel?
Maki, muling ipuprosesyon sa ilog sa Bocaue, Bulacan ng Pagoda. Makararang 21 taon matapos ang Pagoda tragedy noong 1993 kung saan 275 katao ang namatay. Lumubog sa ilog ang pagoda dahil sa dami ng taong sumampa rito. Depektibo rin daw ang pagkakagawa ng pagoda. Mula noon, idinadaan na lang nila sa pagdarasal ang pagdiriwang ng pista ng kanilang patron na mahal na Poong Santa Cruz. Ngayong taon, tiniyak ng organizers na magiging mahigpit sila sa pagpapatupad ng safety precautions. Hanggang 250 tao lang ang maaaring sumama sa prosesyon sa ilog sa July 6. Pagsusuotin daw sila ng life vest. Pinasinaya na kanina ang pagoda at handa na rin ang 250 life vest. Ayon sa headmaster ng pista na si Ruben Mercado, mula nang mangyari ang pagoda tragedy, naging matumal ang kita ng mga negosyo sa kanilang bayan. Pero naniniwala raw ang mga residente na makakatulong ang pagpuprosesyon ng pagoda sa kanilang kabuhayan. Sa trahedyang ito rin, itinuring na isang bayani ang batang si Sajid Bulig na sumagip sa maraming buhay, ngunit kalaunay nakasama rin sa mga nalunod at namatay. Maki?
Maraming salamat, GMA News Stringer Romel Ramos.